Hello guys! Today's video is may nakita akong sobrang daming manok. So kaya napahinto ako. Yan, tignan nyo naman, sobrang dami ng manok. So dyan pala ina-tsimpuhan ko yung may-ari na naglalagay ng ano pagkain ng mga manok. So yan, sobrang laki talaga yung mga manok nila.
Sura na ko, boss, ha?
Yan. Yung mga manok nila pumunta na sa nagpapakain. Yan. Yan si Manong. Naalala ko tuloy dati. Sa, ang dami na talaga ng manok ko dati. Kaso nagkasakit. Unti-unting na nga napatay.
Yung mga inana dagang tayo, nanatag ko.
Oh.
Baligyan na lang namo og kay di naman malin kung imo pang i kinilo kay ko na kayo. Abot na lugar kung thousand one mo palit.
Hmm.
Eh, six hundred na lang. Natagkuan na ka kilo. Upat, kapin.
Hmm.
six hundred na lang ana. Upat kapin, moapit naglima. Di na magsilbi og imo pang kinilo. Kuha na mo palit.
Wa na kay bugat na kayo.
Di siya bugat kay sa bulsa. Sige, six hundred na na.
Ma
Ako so galin.
Ayan, nagkausap na kami ni Manong. So sinabihan ko pala siya na bibili na lang ako ng tatlong piraso. Ayan. At pa naghahanap si Manong ng medyo maliit kasi sabi ko yung medyo maliit lang sa akin kasi baka hindi makasya yung pera ko. Ayan. Naghahanap na siya dyan. Yan, nagdakip na si Manong. So, hindi ko na nakunan yung pagtimbang niya ng
Ato mo lawas oh.
Hmm.
manok.
Oy. <laughs>
Mahigit yung isang ki-, isang manok ay tumimbang ng muntikan ng dalawang kilo at one point three, one point four naman yung isa.